Guys, uh, welcome back na naman po sa ating YouTube channel. At for today's vlog guys ay mag-unboxing po tayo ng Realme eleven Pro five G. At kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel ay sub-, subscribe na yun at click yung notification bell para po lagi po kayo updated sa mga panibagong in-upload na videos. At yung Realme yun guys ay regalo po sa akin ng tito ko na si John Valle. And guys, uh, hairstylist po siya ni Kathryn Bernardo. At uh, follow niyo po siya at uh, salamat po sa kanya. Siyempre, gagamitin po natin yung phone na yun sa pag-edit sa ating vlog. At yun guys, uh, uh, simulan na po natin. Dito na po guys ang Realme eleven Pro at unboxing na po natin.
Oh my God! Wow!
Ito guys. Ito na guys, oh, ang kanyang labas, ang kanyang kahon. Ito guys. Yan.
Hey, bro.
Then, ito guys yung mismong cellphone.
Oh my God!
Yan. Ganda guys. Guys. So guys, itong ano niya, main screen niya. Yan. Ito guys yung back, back niya. Ayan. Ayan guys. Open natin. Ayan guys, di lang kita. Hanap natin ng brightness. Six, nine. Ayan guys. Hello. Ayan. Click lang natin yan. Then select language English guys. Ayan po. Then yan. Select region. Hanapin natin ang Philippines. Ayan guys. Philippines. Ayan po. Tapos continue. Then to, check lang natin ito lahat. Ayan. Pag okay na guys, text nyo po. Ayan. Then next. Next lang guys. Then return. Kasi wala naman tayong wifi.
Tapos yan, back. Ayan guys, nakalagay dito connect to mobile network. Gagawin natin guys, next muna. Then yan, may makita tayo mga wifi dyan. Gagawin natin, skip lang guys kasi wala naman tayong wifi. Yan, loading. Then baba, accept. Yan, then skip lang guys. Yan. Then yan, button, buttons na lang tayo, buttons. Yan guys, then next. Then done guys, done. Yan. Get started. And guys. Yan. And guys, papakita ko po ang mismong uh, screen to. Hi guys, uh, andito na po tayo sa mismong screen. Uh, titingnan po natin ang mga components o yung uh, mga launch, launcher nito. At uh, ito guys, type lang natin pataas. Then yan, may Genshin Impact na, Honkai Impact, Spotify, TikTok. Yan guys, mga naka-auto download na. Tingnan natin sa about phone. Ayan, dito sa about device. Yan, makita nyo guys, Realme U I. Realme U I four point zero official version. Ang device name niya guys ay Realme eleven Pro five G. Then ang model niya R M X three seven seven one. Tapos battery capacity niya po ay five thousand milliamp hour. Then ang RAM niya po ay eight gig, eight gig two fifty-six G B. And then ang screen size niya guys six point seven. Kaya guys malaki. Then ang camera, ang front niya guys ay sixteen megapixels. Then ang kanyang rear, yung likod ito guys, ay one hundred megapixels plus two megapixels. At ang Android version niya naman guys ay thirteen. Ayan. Ayan guys ang ating Realme. Tapos may mga special features din dito sila. Yan. Ayan guys. Split screen, flexible window, quick return, quick launch, smart sidebar, kid, kid space, simple mode. Ayan. Guys. Tingnan natin sa camera. Ayan. Dito tayo sa back. Guys. Ayan guys, kung makikita nyo malinaw, hindi lang masyado kita sa screen, pero napaka-solid guys. Then ang kanyang rear ay ito, ang kanyang style sa likod. Ayan, napakaganda guys. Oh. Ito ang kanyang front.
Na guys, uh, napakita ko na sa inyo itong Realme. At uh, titingnan naman natin yung ibang mga kasama dito sa mga kahon, yung mga freebies. At ito guys, yung ito, yung kanyang mismo parang case ata to. Open natin. Ito guys. Ito guys, may libre siyang case. Transparent case guys. Ito. Ayan guys, tapos lalagay natin dito. Ayan. Ayan. Ito guys, napakaganda ng ating Realme. Ayan. Ito guys. Ayan. twelve eight guys ang oras ngayon. Ito po. Then ito yung mga guide niya. Ayan. May mga iba-ibang language yan guys. Ito. Tapos ito yung kanyang susi para sa SIM o sa S D card. Ayan. Ayan guys. Then meron siyang charger. Ito. Yung kanyang adapter. Ayan. Ganyan guys, kaganda. Ang bigat. Tapos ito yung kanyang cord. Ito guys. Ayan. Type C po. Ayan guys, type C. Ayan. Pero mamaya natin i-charge guys. Lulubatin po muna natin. Ayan. At uh, dito po sa Realme ay gagamitin po natin to sa pag-edit sa ating YouTube channel. Kasi po ito po yung gamit ko, yung mismong cellphone ko po ay uh, malag na. Tapos uh, uh, yung mabagal na guys kasi storage na ako, kaya dito na po tayo mag-edit. Ayan. Pero yung gamit ko pong camera yan ay okay pa naman po yan. Ayun guys, ito po yung kanyang cord, adapter, tapos ito yung kanyang susi. Then ito yung mga guide niya. Ayan guys, yung plastic. Ito yung pinaglagyan ng case. Tapos ito po guys yung kahon. Ayan. Ayan guys. Ayan. At yun lang guys, ah, napakita ko na po sa inyo na ito na po siya. Ayan. Ito na po guys ang gagamitin natin pang-edit. Yan. Ayan guys. Ayan, ito na po.
Yan. At hanggang dito na lang po guys. Uh, maraming salamat po sa inyong panonood. At kung bago lang po ulit kayo sa aking YouTube channel ay huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at click niyo na po ang notification bell para po lagi po kayo updated sa mga ina-upload na videos. At yun lang guys, uh, salamat po sa inyong panonood at ito na po ang uh, Bicol. Uh, nakita niyo po ang dagat, napakaganda po ng background. At yun guys, maraming salamat po sa inyong panonood. At sa yun guys, uh, sana po ay patuloy po po ako suportahan. At uh, abangan niyo po ulit po ang aking mga panibagong vlog. At see you po sa next video.